So tayo'y nagbabalik mga kasama. Nandito na naman ako at nandito na naman tayo kasama ko. Isaksak natin ang unit. Ang tatak nito ay L G. Hindi siya direct drive. Power natin. Ayun siya, tumutunog ng kanya.
Tumutunog oh.
Kahit lipat, ilipat-lipat natin ang knob, tumutunog ng kanya.
Tumutunog ng kanya. Power pa lang po ito. Oh.
Tumutunog na kanya yung tone, parang may nagpe-press.
Ayan.
Ayun o.
Tumutunog.
Parang may gumaganang iba.
Play natin.
Pag pinipindot ko, iba yung ano eh, tunog. Pag piniplay ko, ayaw mag-play.
Ano kayang reaction na nangyayari sa kanya?
Ito, walang tunog. Pansin nyo, walang tunog yung isa eh.
Ayan.
Parang may naka-short dito na tack switch. Ito, wala eh. Oh. Hindi nagto-tone. Pero iba nagto-tone eh.
May dumadagdag guys, ayan.
Parang may naka-short na switch dyan o naka-hold. Ayan oh. Yan talaga oh.
Parang nagawa ko na to sa um, may kagayang sira to sa Pasay yan, sa Pasay.
Iba pati yung lumalabas. Pag pinipindot ko yung play, pag pinipindot ko yung play kanina, nadadagdagan yung oras, time delay ang nangyayari.
Parehong pareho na sira oh. Yung uh, nangyari sa kanya. Sige guys, buksan na natin yung unit.
Naka-short dito yun. So, buksan na natin yung unit guys.
So ayan na nga mga kasama, natanggal na natin yung unit. Uh, hindi, nabaklas na natin yung unit. Ito yung laman niya. Ito yung main board niya. Ito yung display niya. Which is nandito yung shorted. So saksak natin. Try natin. Tapos mamaya papaliwanag ko sa inyo kung ano ang kanyang shorted at dapat gawin. So ayan, power. Ayan, power niya kanina. Pag-press mo dito, nape-press na siya. Tapos nape-play na siya. Napo-post na siya. Ayan, napo-post na siya. So tingnan natin para may paliwanag ko sa inyo kung anong nangyari sa unit. So ito siya. So itong problema natin guys. Ayan. Bali sa section na ito, hindi kaya dito rin tayo nagbutas kasi disposable nga to mga kasama. Hindi naman to nare-repair. Kasi kung babaklasin natin dito, ayan no, naka-jelly siya. Ayan, naka-jelly yan para disposable siya. Tsaka pag hinugot natin dito, magluluwagan yung mga pyesa niya, no? May stretch yung mga hinang niyan sa ilalim, pwede magluwagan. May side effect yon pag hinaltak natin at binunot natin dito. Eh, dito lang naman tayo sa section na to. Titingin sa dinami-dami ng pyesa na yan, kung bibilangan natin sa isa. Kung susuriin natin o ito troubleshoot, alin dyan sa mga pyesa na yan. So tayo, siyempre matagal na tayong gumagawa. Alam natin kung saan section tayo papasok o saang strip. So dito tayo sa strip na to. May shorted siya dito, ayan. Ayan, pwede mo siyang ihang para mawala yung short niya. So may katagalan na rin kasi to. Actually, hindi pa nga to may katagalan eh. Ilang years pa lang to. Pero nag ano na siya, oh. Parang sobrang luma na niya. Sa init din to. Parang yung jelly case, jelly case din ng cellphone. Sobrang puti sa bago. Kahit nakatabi, ayan, nangitim na rin siya. So, may mga ganito talagang pangyayari, nagkakataon talaga na ganitong short. Pero, Ang laging nasisira dito ay power, which is nandito. Power yung last time na ginawa ko. Gantong ganto rin yun, no? Power siya. Yun naman, nabasa nung customer to, pinunasan yung display. Nakalusot yung tubig dito. Nagpalit tayong bagong display board dun. Tapos yung iba ko naman nagawa, no, power ito, sira niyan yun. Yung resistor na yan. So okay na yun, takpan na natin para matesting.